Okay, recorded na.
Start na yan.
Kala naman ni Jeric, <laughs> namayo pa.
Sabi niya, ang bagal mo.
Gago, nagkakabit si Kuya Mike. Tang na.
O, yan.
Start na.
Ah.
Ayun nga, ito yung sinasabi ko nung high school. Si kung hindi ka threat, ganun din naman ako nung high school.
Sabi na kuya ko talaga to si King.
Kasi ano, tag nito, yung grading system ko, alam mo ba nung lilipat, alam ko sinabi ko na sa inyo eh, high school na sobrang ano, sobrang culture shock ako na ang dami palang ano, estudyante.
Ah.
<laughs>
Oo.
Malawak pala mundo.
Oo. At ang daming matatalino sa public.
Totoo.
Oh, ina. Eh kasi nga di ba, honor student din ako nung sa St. Genevieve.
Mm.
Talaga?
Oo, gagi. Pero hindi ako lumalagpas ng 10.
Tapos, Benigno.
Nung ano, nung grade 1 ako, parang pinakamataas ko na ata, 5'4".
Mm.
Dat ata sa
Pero pababa ng pababa yun.
Mm.
Patanda ako ng patanda.
consistent.
Parang grade 6 ata ako, nag 10 na ako.
Mm.
Ayun. Tapos nung pumunta ako ng public, naghihintay ako ng ano, naghihintay ako ng top 10.
Top 30 ka.
O, ina, wala. Andun ako sa top 30. Pangkalahati. Sabi ko sa'yo na ano ako na, hindi na ako naging competitive.
Kahit naman ako.
Kaya ang ginawa ko, parang nung unang year, winayin ko paano ba yung sistema para lang makapasa.
Mm.
Uy, kuya.
Ayun, nag-repeat ako.
Ay, hindi kuya. Nag-repeat.
Hindi kasi accelerated ako nung elementary.
Ah, edi tama lang.
Pero nag-repeat ako ng 3 years sa high school.
Kinancel niya yung sarili niya.
Nag-repeat ka ng 3 years.
Oo.
Edi lugi ka pa din.
Hindi, minaster niya kasi ayaw niyang umalis ng ano, isang year na hindi perfect yun.
Hindi kasi, para sa akin naman, ang naging goal ko naman doon, sobrang dami kong kaibigan.
Sabagay.
Mm.
Parang kaya ko maglakad sa Pembo na walang kakaway sa akin or walang babati sa akin.
Mm.
Para ano, parang, ano na? Politiko. Uy, King! Puta. Tapos minsan shot dito, shot dito, kahit saan.
Ah.
Kahit anong street may shot. Ganun. Tapos ano, ayun, nag-repeat ako ng 2 taon sa Benigno.
Mm.
Pangatlong taon, ayaw na nila akong tanggapin.
<laughs>
Oo, gagi, ayaw na nila tanggapin. Siyempre, ano tayo eh.
100% mastery, no?
Marunong tayo mag-isip.
Ah.
Pamilya ko marunong mag-isip. Yeah. Mag-private ka na muna. Pag pumasa ka doon, balik ka ulit. Ay, di nag-private, Divine Mercy.
Divine Mercy.
Di ako papasok, pasado, puta na.
Diba?
80 pa yung ano, G, 80 pa yung G ba tawag ko sa ganun.
Ah. GWA.
Basta yun sa dulo. Tapos yun, transfer ulit ako ng ano, ng Benigno ulit.
General Weighted Average.
Second year na ako.
Ah.
May naging girlfriend ako na ano, parang ano siya eh, top 1 siya eh.
Mm.
So na-inspire ka.
Tapos parang Parang yun, doon ako, lagi niya ako tinuturuan, tawag dito, tawag. Nahirap nga si mama kasi buong araw nasa telepono yung ano, yung babae.
Pero studies first.
So yun yung legit na studies first, no?
Oo, talaga, promise.
Anatomy.
Tapos ano, yun, nag-okay naman ako. And doon ko nalaman na ano, kailangan mo lang na maka 75 per grading period. 75, 75, 75.
Pasang awa.
Oo.
Ah, so dati expectations mo pag ganun, o bagsak na.
Ganito yan. First grading, kung 72 ka ng first grading, dapat 78 ka ng
Utang ka.
Sa susunod,
second.
Utangin mo ng ano.
Kung 75, 75. Ganun. So, ang ginagawa ko, bulakbol ako ng first two grading. Bawi.
Magka-clutch ka sa dulo, late game ka.
Oo.
late gamer, puta na.
Ganon.
Kaso nabaog.
Para, di ba, na-maximize ko yung mga kaklase ko ng first two.
Farm ka lang sa una.
Oo. Yun, ganun yung sistema ko. Kaya nung nag-college ako, cutting, tapos tulog. Pero pag nawawala ako, kaya nga sabi ko parang na-adapt ko yung ecosystem ng nasa office na pag nawawala talaga ako, nagugulo talaga yung mundo. Nagugulo lahat ng tao pag nawawala ako.
Kailangan ka nila.
Kasi parang ano, parang ako yung magre-report, ako yung magaling sa ganito, ako yung magaling sa ganyan.
Boss pala talaga siya dun, no?
Parang lagi ako hinahanap.
Boss to. Ano to?
Hindi parang lagi ako hinahanap.
Mga pinabalak tanggalin to.
Bakit?
Wala.
Kasi kung parang ano,
Threat ka kasi. Dun pa rin nauwi. What the heck?
Ayaw, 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 ayaw. Baliw tong Fortuner.
What the heck?
Uy, umaatras siya.
Oo.
Ito naman kasi kanina, nagbigay na nga ako sa isa eh.
Ayaw pag gumalaw na ito. Hindi ito.
Ito.
hindi nga, may lumalabas nga sa ano.
Uy! What?
Sige, mas stress tayo lahat. Sabi.
Hindi, magpa-park siya.
Gagong Fortuner.
Eh kaya nga dito ko dadaan, nagbigay na nga ako sa isa.
Walang hazard-hazard eh. Pakatanga eh.
Babae yan.
Uy, uy.
Uy, sexist. Joke lang. Sabi sa'yo, babae.
<laughs> Ba't kaya ganun yung mindset, no?
Uy, uy.
Uy, hindi ko naman sinabing bobo.
Wow, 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 sino
<laughs> Uy.
Uy, wala akong sinabing bobo.
yun? Sino yun? Grabe.
Color white. Color white kasi yung sasakyan.
Uy. Oh.
Pagbobo daw yung driver babae.
Bihira yung lalaki na naka-color white na sasakyan.
Very... Sino yun?
Grabe naman. Grabe, so walang ano, walang lalaking driver ng taxi.
Binobo agad.
Taxi mga puti yun eh.
Baka syempre ano, parang binobo agad, grabe. Huwag kang sad girl.
Grabe naman yun.
<laughs>
Diretso.
Diretso lang.
Boink?
Grabe naman pala yun. Guys, hindi po totoo yun ah. Hindi po based sa sex kung bobo yung
Ano pala?
Uy,
Siya.
pagdadrive.
grabe ka naman kay Am. Talaga nito.
Paano ako? Tong na?
<laughs> Stop the car.
Ano sabi?
Paano nga daw ako, ilalaki ako?
Okay, banking mga to ah.
Huwag niyo akong itest.
Nag-banking na tayo sa Dunkin. Eh, kasi ano, siguro kino-correlate sa gender yung pagdadrive kasi nga pag babae, mabilis daw magpanic. Mas nauna yung sigaw kaysa sa kabig.
Malayo talaga. Malayo.
Pero wala yun doon.
Oo, meron.
Yung race car driver na sikat dati na Pinoy, Filipina.
Gabi de la Merced.
Ah, Gabi de la Merced. Yun.
Gary B?
Yung babae. Babae yun.
R.I.P. Gary V.
Gago pa, hindi pa patay yun.
Gago, buhay pa si Gary B. What the fuck?
Gary Lising yun, tang.
Yung meme kasi ngayon, yung nag-concert siya tapos black and white.
Ba't bakit dito lang pinapadaan tayo, di ba?
Kasi nga R.I.P. na.
Pero nabalitaan mo gago ako.
San Pedro Station.
San Pedro Batangas.
Dito ka na sa San Pedro Station.
Ano yun? Papalapit, papalayo.
Papalapit.
Ah, good.
Kasi kung hindi, bababa ko na dyan si Yuri sa damuhan eh.
Salbahe.
Uy, bumalik mo naglalakad din talaga.
Yung si Yuri no, naglalakad.
Para makalabas ka rin, sisingilin ka rin din, no?
Dumaan si Jericho.
Eh kailangan ng takbo mo rin daw.
Dumaan si Jericho. Puta, si Yuri ba yun?
<laughs> Tapos ang takbo niya 60 din.
Naglalakad gago.
<laughs>
Literal takbo, no? Tapos di ka makakalabas ng ano, expressway. Kahit naglalakad ka, sisingilin ka pa rin ng toll.
Sir, wala ka pang RFID.